Maganda, makinis at malakas ang dating ng mga bagong motorsiklo na nilabas ng Flying Knight Motors o mas kilala sa pangalang F K M.
Nag
Naglabas nga sila ng bagong apat na big bike dito nga yan sa Makina Motofest twenty twenty-five. Dito yan sa S M X Convention Center, Manila.
Kaya
Kaya tara, samahan nyo ko at alamin natin kung ano ang mga big bike na ito at kung magkano ang mga presyo. Ito nga ang Express five hundred S C. Ang engine nito ay parallel twin cylinder overhead cam, eight valves, liquid cooled.
Displacement
Displacement five hundred c c. Meron nga itong inverted shock absorber at ang sukat ng gulong sa harap ay one ten eighty nineteen at sa likod naman ay one fifty sixty seventeen.
Hydraulic
Hydraulic disc brake harap at likod at naka-A B S na.
na
Seat height eighty-three point nine centimeters. Ang ground clearance naman ay twenty centimeters. Ang fuel capacity nito ay thirteen point five liters.
Ganito
Ganito nga ang itsura ng kanyang tambucho at ganito naman ang itsura ng kanyang panel. Napakaangas, di ba? At ang presyo nga nito ay two hundred seventy-eight thousand pesos only. Ito naman ang Express five hundred Racer. Engine type, parallel twin cylinder, dual overhead cam, eight valves, liquid cooled, displacement five hundred c c.
Inverted
Inverted shock absorber sa harapan at monoshock naman sa likod. Ang sukat ng gulong sa harap ay one twenty seventy seventeen at sa likod naman ay one sixty sixty seventeen. Parehas hydraulic disc brake sa harap at likod at naka-A B S na. Seat height seventy-nine point five centimeters, ang ground clearance ay twenty centimeters at ang fuel capacity ay thirteen point five liters. Ito naman ang itsura ng kanyang tambucho at ganito naman ang itsura ng kanyang panel at ng kanyang manibela. At ang presyo nga nito ay two hundred sixty-eight thousand pesos only. Kaya kung trip mo ang classic modern na design, eh baka ito na yung hinahanap mo.
Ito
Ito naman yung tinatawag nila ang Coolser five hundred. Ang engine type nito ay V-twin engine, dual overhead cam, eight valves, liquid cooled. Meron nga itong five hundred c c.
C
Sa harap ito ay naka-inverted shock absorber at sa likod naman ay dual shock absorber. Ang sukat ng gulong nito sa harap ay one fifty eighty fifteen at sa likod naman ay one thirty seventy eighteen.
Naka
Naka-hydraulic disc brake sa likod at harap at pares naka-A B S. Seat height sixty-nine centimeters, ground clearance sixteen centimeters at ang fuel capacity ay sixteen point eight liters. Kaya kung trip mo ay big bike na medyo lowered at talaga namang nakaka-relax sa biyahe, ay baka ito na nga ang hinahanap mo. Ang presyo nga nito ay two hundred thirty-eight thousand pesos only. Ito naman ang isa sa may pinakamatikas at medyo kakaiba ang itsura niya. Ang tawag naman dito ay A R Y five hundred. Ang engine type nito ay parallel twin cylinder, dual overhead cam, eight valves, liquid cooled. Ang displacement ay five hundred c c. Ang max horsepower nito ay thirty-five kilowatt at eight thousand five hundred R P M.
Ang
Ang max torque naman ay forty-three newton meter at six thousand seven hundred fifty R P M. Ito nga ay F I manual. Inverted shock absorber sa unahan at monoshock absorber naman sa likod. Ang sukat ng gulong sa unahan ay one ten eighty nineteen at sa likod naman ay one fifty sixty seventeen. Parehas naka-hydraulic disc brake at A B S ang harap at likod. Ang seat height nito ay eighty-three centimeters, ang ground clearance naman ay twenty centimeters at ang fuel capacity ay sixteen liters. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa big bike na ito na talaga namang matikas ang itsura, at ang presyo nga pala nito ay two hundred ninety-eight thousand pesos only. Isa nga ito sa big bike ng F K M na talagang nagustuhan ko. Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Comment mo nga sa baba.
Motokem? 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 Motokem yan?
At maya-maya nga ay sinakyan na nga ito ni Kuya Jay ng Team Katagumpay at ang first owner nga pala nito ay si Sir Troy. Ayos, di ba? Sa palagay mo, ano ang nagustuhan mo sa apat na big bike na nilabas ng F K M? Comment mo nga sa baba.